So good morning mga ka-electrical, no? So dalawa na yung panel natin nakakabit na one sixty. Yan. So yung oras natin ay seven o'clock at makulimlim, no? So pakita ko sa inyo yung panel natin dito. Ayan. So itong panel ko ay nagcha-charge ngayon, no? So blinking yung arrow natin. Then yung S C C natin is one thirty-four volts, no? Sa status ng battery. Then dito sa L V D natin o low voltage disconnect ay thirteen point one. So magkaiba, no? So okay lang yan kasi uh, itong L V D natin, yan yung actual na voltage na nare-read niya sa battery. Then dito is from S C C to battery. So dahil nakakarga yung solar panel natin na nakita nagcha-charge, so talagang uh, natural lang na mataas dyan sa S C C. Okay. Uh, dalawa na nga yung solar panel natin ngayon kaya malakas magkarga ngayon yan. Yan. Okay. So itong solar panel natin na one sixty watts. So tested ko na to, yung one sixty watts na Bosca, uh, twelve volts setup, no. So nag-output to ng one hundred watts sa peak sunlight, no? Yung tanghali ba, yung talagang sikat na sikat ng araw. So one hundred watts. So ngayon, dalawa na yan. Okay. Uh, meron ka ng uh, two hundred. So sa two hundred times mo sa five, meron ka ng one thousand watts. Okay. So yung capacity ng battery natin, no? one hundred A H to. Okay. So one hundred A H battery times mo sa twelve volts na minimal voltage niya, no? Yan, one hundred A H. Equivalent to one two, no? one thousand two hundred watts. Okay. So one thousand two hundred watts. Then uh, plus ano mo, pagkumpara mo sa mismong one thousand watts na five hours, no? So two hundred na lang natira. So yung battery naman natin, hindi naman nauubos yan. Lagi may natitirang fifty percent. So six hundred ang matitira dyan. So six hundred ang i-charge mo. So sobra ka na ng four hundred watts. So yung four hundred watts na yun magagamit mo sa mga load mo. Then na full charge mo pa yung battery mo sa isang araw. So yun yung mismong uh, goal natin, ma full charge yung battery sa isang araw, then magamit yung excess na power na pinroduce ng mismong solar panel mo. Okay. So yun mga ka-electrical, no? So yun lang masishare ko ngayon. Okay. So thank you, God bless.